Luluto tayo ng simpleng kare-kare. Una natin ginawa, pinakuluan natin ang ating karne. Ang ating pork ay pinakuluan natin at dito na nga tayo naggatong sa ating pugon para medyo makatipid naman tayo sa LPG. So ayan, habang hinihintay natin lumambot, takpan muna uli natin. At habang pinakukuluan na natin at pinapalambot ang ating karne, i-blinance na natin ang ating gulay. Siyempre, nandiyan ang ating talong, ang ating sitaw at ang ating pechay. At ayan, super lambot na ang ating karne. Natapos na natin siyang pakuluan. So itatransfer na natin siya. At dito na tayo magluluto sa ating LPG. Same procedure mga idol. Naigisa na natin yan sa bawang at sibuyas. So ayan, tinitimplahan na natin. Lalagyan natin ng, gagamit tayo dito ng kare-kare mix powder. Haluin lang natin ang bahagya hanggang mag-mix ng ayos yung kare-kare powder. At hintay-hintay lang natin na medyo lumapot. Magdagdag kung sa inakala nyo kulang, dagdagan nyo pa ng konting kare-kare powder. Maglagay kayo ng seasoning, depende sa inyo kung anong seasoning ang ilalagay nyo. Pwedeng magic sarap or betchin, depende. Iba't iba tayo ng version ng pagluluto ng kare-kare, pero I'm sure magugustuhan nyo to mga idol at napakasimple lang. Tulad ng aking mga nabanggit. At syempre, titikman na natin yan para malaman natin kung okay na kung okay na ang lasa at kumpleto na ang ating mga ingredients. Ayos. Syempre, yummy yummy yan mga idol. Ilalagay na natin ang ating peanut butter para tuluyan na siyang lumapot. At yan talaga magpapalapot sa ating kare-kare at magpapasarap at magbibigay ng flavor at linamnam. So, siyempre hahalu-haluin nyo ng maigi. Imimix nyo maigi para matunaw ang ating peanut butter. At dahil templado na ang ating kare-kare, isusunod na natin ang ating gulay. Ihahalo na natin ang ating gulay, ang ating pechay, ang ating sitaw at ang ating talong. Pagsama-samahin na natin yan.
Okay.
Lulubog ko lang yung pechay.
Siyempre pa, hindi makukumpleto ang ating kare-kare pag walang bagoong. So magluluto tayo ng bagoong alamang. Hinugasan muna natin yan, tapos sinala at para mawala, mabawasan ng alat. So ayan, ginigisa na natin ang ating bagoong alamang. Same procedure mga idol, bawang, sibuyas, and then isunod nyo na ang ating bagoong alamang. Kung mayroon kayong taba ng baboy, pwede rin kayo magdagdag ng mga taba ng baboy. So dahil hindi naman tayo mahilig din maglagay, hindi na lang natin lagyan ng taba ng baboy. Hintayin nyo lang matuyo-tuyo ng kaunti at pagkatapos dagdagan nyo ng suka. Siguro tantahin nyo na lang ang suka. Pwedeng 2 kutsara hanggang 3 kutsara ng suka para manamis-namis at may asim ng konti ang lasa. Lagyan pa rin natin ng asukal. Gumamit kayo ng brown sugar. Pwede rin namang white sugar, depende sa inyo. Kung meron naman kayong brown sugar, so brown sugar na lang ilagay nyo. Mag-add na rin kayo ng siling labuyo. Depende sa inyo kung gaano karaming ilalagay nyo. Hindi ko hiniwa-hiwa yung aking siling labuyo dahil minsan sa pamilya merong ayaw ng masobrang anghang. So hinati-hati lang natin ang siling labuyo pero hindi natin masyadong dinurog. At dahil nga luto na ang ating kare-kare at bagoong na lang ang ating isinunod, so kakain na tayo. Ayan mga idol, naka-ready na tayo at titikman na natin ang ating niluto. Kakain tayo ng kanin, syempre. Shoutout sa aking mga subscriber. Maraming maraming salamat sa inyo at sana panoorin nyo ang aking mga video. At doon pa sa hindi pa nakakapag-subscribe, pa-subscribe po ng aking account, Tito Amarc TV. At sana po paki-like and share na din at paki-pindot na lang ng notification bell para updated kayo sa aking mga video na ina-upload. Sana nagustuhan nyo ang video ito. Maraming maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo kung saan man po kayong naroon dako ng ating bansa at ng ating mundo. Thank you very much. God bless you all.